Naitanong mo na ba kung bakit ang iba ay minsan lang manalangin at agad nang may milagro, samantalang ang iba ay taon na ang lumipas ngunit walang nagbabago? Ang totoo, hindi ito tungkol sa mga salitang binibigkas mo kundi sa direksyong iyong hinaharap. Kapag itinapat mo ang iyong katawan sa banal na direksyong ito, ang iyong panalangin ay dumadami, mas mabilis dumadaloy ang mga biyaya, at ang dating imposible ay biglang nagiging madali. Isipin mo, ang pagkakautang ay nababayaran, ang pag-ibig ay naibabalik, ang pera ay lumilitaw, at ang mga pintuan ay bumubukas dahil lamang sa tama ang iyong pagharap habang nananalangin. Huwag baliwalain ang sikreto na ito, maaaring ito na ang turning point ng iyong buhay. Pamilya, makinig kayong mabuti. Ang panalangin ay hindi lang mga salita, ito ay enerhiya, isang tulay sa pagitan mo at ng universo. Tuwing nananalangin ka, ang iyong espiritu ay nagpapadala ng hudyat upang tawagin ang biyaya, kagalingan, pag-ibig, at kasaganaan. Ngunit ito ang hindi alam ng karamihan, nakikinig din ang universo sa direksyong iyong hinaharap. Naniniwala ang ating mga ninunong Pilipino na ang kalikasan ay may mga nakatagong daanan ng enerhiya, kung saan sumisikat ang araw, saan dumadaloy ang hangin, at kung saan ginagabayan tayo ng ating mga lolo at lola. Kapag inayon mo ang iyong panalangin sa sagradong direksyong ito, mas lumalakas ang iyong tinig, mas tumitibay ang iyong intensyon, at mas bumibilis ang iyong manifestations. Sa mensaheng ito, matutuklasan mo ang sagradong sikreto ng direksyon, kung paano ito haharapin, bakit ito mahalaga, at paano nito mabubuksan ang mga pintuang akala mo'y sarado na magpakailanman. Manatili hanggang dulo dahil ang kaalamang ito ang maaaring maging susi na magbabago ng lahat sa iyong buhay. Ang lakas ng panalangin at enerhiya. Ang panalangin ay higit pa sa isang nakasanayan, ito ay isang puwersa. Bawat salitang iyong ibinubulong, bawat iniisip na iyong inaakyat, ay isang panginginig na dumadaloy sa universo. Kapag ipinikit mo ang iyong mga mata at nanalangin, ang iyong puso ay naglalabas ng enerhiya, tulad ng mga alon sa tubig na kumakalat ng mas malayo kaysa sa iyong maiisip. Ang mga alon na ito ang nagdadala ng iyong mga pag-asa, takot, at pinakamatinding hangarin, at dumarating sa di nakikitang daigdig na nakikinig at tumutugon. Para sa mga Pilipino, ang panalangin ay higit pa sa isang ritual. Ito ay isang lifeline. Itinuro sa atin ng ating mga lolo at lola na bago magtanim ng palay, manalangin ka. Bago magsimula ng isang paglalakbay, manalangin ka. Bago matulog sa gabi, manalangin ka. Ang panalangin ay hindi lang tungkol sa paghingi, ito ay tungkol sa pag-aayon sa sarili sa biyaya, proteksyon, at banal na paggabay. Maging ang agham ay bumubulong ng parehong katotohanan. Ang enerhiya ay nasa paligid natin, kuryente, magnetismo, alon ng tunog at liwanag. Ang iyong katawan ay may sariling field ng enerhiya, ang iyong mga iniisip ay may dalang frequency, at ang iyong emosyon ay humuhubog kung paano ka humihila o nagtutulak ng mga karanasan.
Kaya't kapag ang isang tao ay nanalangin ng may galit o pagdududa, kadalasan ay nararamdaman nilang harang. Ngunit kapag ang panalangin ay may dalang dalisay na pananampalataya, ang mga milagro ay tila biglang sumusulpot mula sa kawalan. Napansin mo ba na minsan, matapos ang isang taimtim na panalangin, parang gumagaan ang iyong pakiramdam? O bigla ka na lang makatanggap ng text, tawag, o dumarating ang pera sa oras ng pinakakailangan mo? Iyan ang enerhiya ng panalangin na tumutugon. Sa kulturang Pilipino, ang panalangin ay nakatali sa ritmo ng kalikasan. May mga nananalangin na nakaharap sa pagsikat ng araw, naniniwalang ang bagong araw ay may dalang panibagong biyaya. May iba namang humaharap sa bundok, dagat, o lupang ninuno, nagtitiwalang dadalhin ng mga espiritu ang kanilang mga salita. Ang mga ito ay hindi basta pagkakataon, ito ay mga sinaunang paraan ng pag-channel ng enerhiya sa pamamagitan ng direction. Kapag nananalangin ka, hindi ka nakikipag-usap sa kawalan. Nakikipag-usap ka sa isang buhay na universo na nakadarama ng iyong intensyon. Ngunit narito ang nakatagong susi, ang enerhiya ng iyong panalangin ay hindi dumadaloy ng pare-pareho sa lahat ng direksyon. Tulad ng mga ilog na dumadaloy patungo sa dagat, mas malakas ang daloy ng enerhiya ng iyong panalangin kapag ito ay nakaayon sa tamang landas. Kaya minsan, may mga panalangin na parang bumabangga sa pader, habang ang iba naman ay agad na nakabubukas ng mga pintuan. Ang pagkakaiba ay hindi lamang nasa mga salita mo, kundi pati na rin sa kung saan nakaharap ang iyong espiritu. Isipin mong nakatayo ka sa gilid ng bangin, sumisigaw sa hangin, mas malayo ang mararating ng iyong tinig, dala ng kalikasan mismo. Ang panalangin ay ganoon din ang paraan ng paglalakbay. At kapag natuklasan mo ang direksyon na nagpapalakas ng iyong panalangin, mapapansin mong unti-unting nagbabago ang iyong buhay. Dadaloy ang pera, babalik ang pag-ibig, gagaling ang kalusugan, at lilitaw ang mga oportunidad dahil ang panalangin ay enerhiya at ang enerhiya, kapag naayon sa universo, ay nagiging hindi mapipigilan. Bakit mahalaga ang direksyon? Kung ang panalangin ay enerhiya, ang direksyon naman ang nagsisilbing daluyan nito. Tulad ng tubig na mas mabilis dumadaloy sa ilog kaysa sa tuyo, mas malakas ang daloy ng iyong panalangin kapag ito ay nakaayon sa tamang landas. Maraming tao ang nananalangin ng may matinding pananampalataya, ngunit basta na lang humaharap kahit saan, hindi namamalayang ang universo ay nakikinig ng iba-iba depende sa direksyon ng kanilang puso at katawan. Isipin mo ang kalikasan. Ang araw ay hindi basta sumisikat kung saan-saan, lagi itong sumisikat sa silangan. Ang buwan ay sumusunod sa kanyang tiyak na yugto. Ang hangin, ang agos ng dagat, ang mga bituin sa kalangitan, lahat ay may direksyon at kaayusan. Kung ang mismong universo ay kumikilos ayon sa direksyon, bakit magiging iba ang iyong Panalangin? Alam ito ng ating mga ninuno. Sa tradisyong Pilipino, ang mga mangingisda ay humaharap sa dagat bago manalangin para sa ligtas na paglalayag, naniniwalang dadalhin ng tubig ang kanilang mga hangarin. Ang mga magsasaka naman ay humaharap sa silangan upang humiling ng masaganang ani, nagtitiwalang pagpapalain ng pagsikat ng araw ang kanilang mga bukirin. Maging sa matatandang bahay, ang mga altar ay maingat na inilalagay, hindi lang basta kung saan, kundi nakaharap sa direksyong sumasalo ng proteksyon at kasaganaan. Ang karunungang ito ay hindi pamahiin lamang, ito ay pag-aayon. Kapag nanalangin ka sa tamang direksyon, hindi ka lang nagsasalita, ikaw ay kumukonekta sa agos ng likas na enerhiya. Parang inilalagay mo ang iyong mga salita sa agos ng ilog, hinahayaang dalhin ito ng mas mabilis at mas malayo. Maging ang makabagong pag-aaral sa enerhiya ay nagsasabing totoo ito. Ang mga magnetic field ng mundo ay gumagalaw ayon sa direksyon. Kahit mga ibon at hayop ay gumagamit ng oryentasyon upang mabuhay sa paglipat, paggawa ng pugad, at pangangaso gamit ang hindi nakikitang kumpas ng mundo. Kung ang lahat ng nilikha ay umaasa sa direksyon, tiyak na ang mga panalangin ng tao ay pinalalakas din nito. Napansin mo ba na may mga panalangin na parang mabigat, na tila humihinto lang sa ere, habang ang iba ay parang magaang na agad inaakyat? Hindi iyon imahinasyon. Ito ang kaibahan ng pagsasalita laban sa agos at ng pagsasalita na kasabay nito. Kapag mali ang direksyon ng iyong panalangin, ito'y nahihirapan. Ngunit kapag tama ang iyong direksyon, ito'y itinatataas at pinararami. Madalas ipaalala ng mga pamahiing Pilipino, huwag matulog ng nakaharap ang ulo sa ilang direksyon, huwag maglagay ng salamin na nakaharap sa pinto, huwag kumain na nakatalikod sa bintana. Bakit? Dahil ang direksyon ay nakakaapekto sa enerhiya, maaaring ito ay magprotekta o sumipsip sa iyo. Ang panalangin ay hindi naiiba. Ito rin ay nangangailangan ng parehong pag-iingat, kamalayan, at karunungan. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng direksyon. Ito ang sikretong sangkap na nagbabago ng isang ordinaryong panalangin tungo sa pagiging magnet ng manifestation. Ang mga salita ay maaaring pareho, ang pananampalataya ay maaaring pareho, ngunit ang resulta ay ganap na magkaiba. At ngayon, malapit mo nang malaman ang sagradong direksyon na magbubukas ng kapangyarihan para sa iyo. Isang direksyong iginagalang ng mga henerasyon, isang direksyong may dalang liwanag, kaliwanagan, at biyaya. Kapag humarap ka rito sa iyong panalangin, ang iyong enerhiya ay umaayon sa universo mismo, at ang manifestation ay hindi na mabagal, ito ay nagiging hindi mapipigilan. Ang sagradong direksyon ay inihayag. Nararamdaman mo na ito, ang hila, ang pakiramdam na may higit pa ang panalangin kaysa salita. Ngayon ay panahon na upang ihayag ang matagal nang ibinulong ng ating mga ninuno at pinatutunayan mismo ng universo. Ang sagradong direksyong nagpapalakas ng iyong panalangin ay ang silangan. Bakit silangan? Dahil ang silangan ang sinapupunan ng liwanag.
Bawat umaga, sumisikat ang araw sa silangan, dala ang mga bagong simula, bagong enerhiya, at pangako ng panibagong bukas. Kapag humarap ka sa silangan habang nananalangin, iniaayon mo ang iyong enerhiya sa lakas ng pagrenewal, paglago, at kasaganaan. Para bang binubuksan mo ang iyong espiritu upang tanggapin ang unang sinag ng biyaya na iniaalok ng mundo bawat araw. Para sa mga Pilipino, hindi bago ang katotohanang ito. Ang ating mga nakatatanda ay madalas nagigising bago sumikat ang araw, nakaharap sa silangan habang pabulong na nananalangin para sa kanilang pamilya. Ang mga magsasaka ay itinataas ang kamay sa pagsikat ng araw upang humiling ng malusog na ani. Ang mga mandaragat ay yumuyuko sa abot tanaw kung saan unang sumisilip ang liwanag, nagtitiwalang magiging mabait ang dagat. Ang mga ritual na ito ay nagdadala ng malalim na kaalaman na ang silangan ay hindi lamang direksyon, kundi isang pintuan ng biyaya. Kapag humarap ka sa silangan sa panalangin, ang iyong mga salita ay hindi mabigat. Dala sila ng liwanag, inaakyat ng may lakas. Para itong paglalagay ng kandila sa gitna ng dilim, mas maliwanag ang sindi kapag nakaharap sa bukang liwayway. Ganoon din ang ginagawa ng silangan, pinapalakas nito ang iyong panalangin, tinitiyak na malinaw at makapangyarihan itong naririnig ng uniberso. Ang silangan ay sagisag din ng pag-asa. Gaano man kahaba ang gabi, gaano man kabigat ang pasanin, muling sisikat ang araw. Ang pagharap sa silangan ay nagpapaalala sa iyong espiritu na walang sakit na panghabang buhay, walang dilim na mananatili magpakailanman, at walang panalangin na nasasayang. Ngunit hindi lamang araw ang dala ng silangan. Sa maraming tradisyon, ito ay itinuturing na tarangkahan ng banal na presensya, ang bukasan kung saan nakakasalubong ng iyong espiritu ang mga anghel, gabay, at mga ninuno. Kapag nakatayo ka sa sagradong direksyong ito, hindi ka nag-iisa, ikaw ay napapalibutan ng mga tagapagtulong na hindi nakikita ngunit palaging kasama mo. Isipin mo ito, gigising ka ng maaga, magsisindi ng kandila, at tatayo kang nakaharap sa silangan. Ipinipikit mo ang iyong mga mata, inilalagay ang iyong kamay sa iyong dibdib, at nagsisimula kang manalangin. Bigla mong mararamdaman ang init na para bang nakikinig mismo ang araw. Mas madaling dumadaloy ang iyong mga salita, mas matatag ang iyong pananampalataya, at sa kaibuturan mo alam mong, ang panalangin ito ay hindi mauwi sa wala. Ang silangan ay konektado rin sa kasaganaan. Tulad ng mga pananim na lumalago kapag nabibilad sa araw ng umaga, gayon din lumalago ang iyong buhay kapag pinalakas ng mga panalanging iniaalay sa direksyong ito. Ang pag-ibig ay namumukadkad, ang mga oportunidad ay sumusulpot, ang pera ay dumadaloy, at ang kapayapaan ay lumalalim. At ito ang katotohanang dapat mong panghawakan, bawat panalanging iniaalay mo habang nakaharap sa silangan ay may dobleng lakas. Hindi dahil nagbago ang iyong mga salita, kundi dahil pinararami ng enerhiya sa paligid ang iyong panalangin. Ito ay pag-aayon, ang sagradong susi sa pagitan ng iyong espiritu at ng universo. Kaya mula ngayon, tandaan, kapag mananalangin ka, humarap sa silangan. Hayaan mong sumabay ang iyong panalangin sa pagsikat ng araw, hayaang magningning ang iyong pananampalataya kasama ng liwanag ng umaga, at hayaang umayon ang iyong kapalaran sa landas ng kasaganaan. Paano isagawa ang ritual ng tama? Ngayong alam mo na ang sagradong direksyon, ang tanong ay paano mo ito gagamitin? Paano mo gagawing buhay na gawain ang kaalamang ito upang magdala ng biyaya sa iyong pang-araw-araw na buhay? Ang sagot ay sa pamamagitan ng isang payak, ngunit makapangyarihang ritual. Hindi ito komplikado at hindi mo kailangan ng mamahaling bagay. Ang kailangan mo lamang ay pananampalataya, intensyon, at ilang elementong pinagkatiwalaan na ng ating mga ninunong Pilipino. Narito kung paano isagawa ang ritual ng tama. Hakbang isa, linisin ang iyong espasyo. Bago manalangin, dapat malinis ang iyong paligid, hindi lang pisikal, kundi pati espiritual. Walisin ang iyong silid, buksan ang mga bintana, at hayaang pumasok ang sariwang hangin. Magsindi ng insenso o kahit simpleng kandila. Kung may asin o bigas, budburan ito sa mga sulok ng silid para sa proteksyon, tulad ng ginawa ng ating mga nakatatanda upang itaboy ang negatibong enerhiya. Hakbang dalawa, ihanda ang iyong sarili. Maghugas ng kamay at mukha bilang simbolo ng paglilinis mula sa alalahanin ng kahapon. Magsuot ng magaan at komportableng damit. Hindi kailangan ng marangya, ang mahalaga ay dalisay ang iyong puso at isipan. Huminga ng malalim ng tatlong beses at bitawan ang galit, takot, o pagdududa. Tandaan, ang panalangin ay enerhiya, at dapat malinaw at payapa ang iyong enerhiya upang ito ay dumaloy ng maayos. Hakbang tatlo, humarap sa silangan. Tumayo o umupo sa komportableng posisyon kung saan diretsong nakaharap ka sa silangan. Kung hindi sigurado, gamitin ang kompas sa iyong telepono o tandaan lamang kung saan sumisikat ang araw. Kapag nakaayon na, damhin ang enerhiya ng direksyon. Isipin ang mga sinag ng araw na sumisikat ay dumadaloy papunta sa iyo, pinupuno ang iyong katawan ng init at liwanag. Hakbang apat, magsindi ng kandila o mag-alay ng simbolikong bagay. Palagi nang naniwala ang mga Pilipino sa kapangyarihan ng apoy at mga likas na handog. Magsindi ng puting kandila bilang simbolo ng kadalisayan at kaliwanagan. Kung may dahon ng laurel, ilagay ito sa tabi ng kandila, ito ay sagisag ng kasaganaan at proteksyon. Maaari ka ring maglagay ng maliit na mangkok ng tubig bilang representasyon ng buhay at agos. Ang mga elementong ito, apoy, lupa, at tubig, ay nag-ugnay sa iyong panalangin sa likas na puwersa sa paligid mo. Hakbang lima, sabihin ang iyong panalangin o afirmasyon.
Ngayon, nakabukas ang mga palad o nakapatong sa iyong dibdib, magsimula ng manalangin. Magsalita ng dahan-dahan at mula sa puso. Tawagin ang Diyos, ang uniberso, ang iyong mga ninuno, o sinumang pinagkakatiwalaan ng iyong espiritu. Sabihin ang iyong pangangailangan, kagalingan, tulong pinansyal, pag-ibig, o kapayapaan. Pagkatapos, idagdag ang mga afirmasyon. Kasabay ng araw ay tumataas ang aking panalangin. Ako ay nakaayon sa kasaganaan. Naririnig ako ngayon ng uniberso. Ang mga salitang ito ay mga binhing itinatanim sa agos ng enerhiya. Hakbang anim, i-visualize ang iyong biyaya. Matapos magsalita, ipikit ang mga mata. Isiping natanggap mo na ang iyong hiling. Makita ang sarili na hawak ang perang idinalangin mo, dama ang pag-ibig na minimithi mo, o ipinagdiriwang ang paggaling na hinihiling mo. Ngumiti na parang naganap na ito. Ang visualization na ito ang nagbibigay ng dagdag na lakas sa iyong panalangin na nagpapabilis sa manifestation. Hakbang pito, tapusin sa pasasalamat. Tapusin ang panalangin sa pamamagitan ng pasasalamat. Ang pasasalamat ang nagsisilyo ng enerhiya at nagsasabi sa uniberso na handa ka nang tumanggap. Dahan-dahang hipan ang kandila. Bilang simbolo na ang iyong panalangin ay naisakatuparan na. Ipatong ang mga kamay at bahagyang yumuko patungong silangan. Ang simpleng gawaing ito ay nagpapakita ng paggalang sa direksyon, sa kalikasan, at sa banal. Kapag isinagawa ng may pananampalataya, ang ritual na ito ay lumilikha ng makapangyarihang pag-ayon. Bawat hakbang ay may kahulugan, ang paglilinis ay nag-aalis ng hadlang, ang pagharap sa silangan ay nagdadala ng agos, at ang pasasalamat ay nagbubukas ng pinto ng biyaya. Gawin ito araw-araw, kahit ilang minuto lang, at makikita mo ang pagbabago sa iyong buhay, maliit na palatandaan sa simula, at kalaunan ay malalaking tagumpay. Tandaan, ang kapangyarihan ay hindi lamang nasa ritual, nasa iyong puso ito. Ang direksyon ang nagpaparami ng enerhiya, ngunit ang iyong pananampalataya ang nagbibigay ng lakas. At kapag pinagsama, lumilikha ito ng puwersang walang makahahadlang. Mga palatandaan na gumagana ang iyong manifestation. Matapos mong gawin ang ritual, maaari mong itanong sa sarili. Paano ko malalaman kung gumagana ito? Paano ko masisiguro na narinig ako ng uniberso? Ang katotohanan ay lagi itong tumutugon, ngunit nagsasalita ito sa pamamagitan ng mga palatandaan. Maaaring dumating ang mga senyales ng banayad o maaari kang sorpresahin. Ang mahalaga ay manatiling gising at mapanuri. Narito ang pinakamakapangyarihang tanda na ang iyong manifestation ay unti-unti nang lumalapit sa iyo. Isa, mga panaginip na parang totoo.
Isa sa unang palatandaan ay nasa iyong mga panaginip. Maaaring managinip ka tungkol sa pera, isang pintuang bumubukas, o isang mahal sa buhay na bumabalik. Minsan, maaari mong marinig ang isang tinig na tumatawag sa iyong pangalan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang isang panaginip ay sobrang malinaw at hindi mo basta makalimutan, madalas itong mensahe mula sa espiritual na mundo. Dalawa, paulit-ulit na numero o pattern. Maaari mong mapansin ang mga numerong gaya ng isang daan at labing isa, dalawang daan at dalawamput dalawa, o walong daan at walumput walo sa orasan, resibo, o kahit sa plaka ng sasakyan. Ang mga ito ay tinatawag na angel numbers, simbolo na naka-align na ang iyong panalangin sa universo. Sa ating kultura, maging ang mga numerong gaya ng pito o labintatlo ay may kahulugan, kadalasang konektado sa swerte at tadhana. Kapag madalas mo silang makita, tanda ito na papalapit na ang iyong hinihiling. Tatlo, pumipintig na kandila o kakaibang galaw. Kung nananalangin ka gamit ang kandila, obserbahan ang apoy nito. Kapag ito'y pumipintig ng malakas o mas maliwanag kaysa dati, pinaniniwalaang tanda ito ng presensya ng espiritu, isang puwersang hindi nakikita na tumutulong sa iyong panalangin. Maging ang biglang ihip ng hangin sa saradong silid, o kurtinang gumagalaw ng walang dahilan, ay senyales na may espiritual na kumpirmasyon. Apat, mga pagkikita at pag-uusap. Madalas dumarating ang sagot sa pamamagitan ng tao. Maaaring magbigay ng payo ang isang estranghero, magbanggit ng oportunidad ang kaibigan, o magdala ng suporta ang isang kamag-anak. Madalas gamitin ng universo ang mga tinig ng tao upang maihatid ang tugon nito. Maging bukas sa mga sinasabi ng iba, baka naroon ang palatandaan para sa iyo. Lima, biglaang pakiramdam ng kapayapaan o paggaan. Pagkatapos ng taimtim na panalangin, maaari mong maramdaman na tila nabawasan ang bigat na iyong pasan, kahit wala pang nagbabago sa pisikal na mundo. Ang panloob na katahimikan na ito ay patunay na tinanggap na ang iyong enerhiya. Tulad ng sabi ng ating mga lolo at lola, kapag gumaan ang loob, dininig ka na ng langit. Anim, maliit na biyaya bago ang malaki. Madalas, nagbibigay muna ang universo ng maliliit na kumpirmasyon, isang regalo ng pagkain, dagdag na pera, o mensahe ng pagmamahal, bago dumating ang mas malaking biyaya. Hindi ito basta aksidente. Ito ay mga yapak na nagdadala sa iyo patungo sa mas malawak na manifestation. Tanggapin ito ng may pasasalamat at bubukas ang mas malalaking pintuan. Tandaan, ang manifestation ay isang proseso. Ang mga senyales ay nagpapakita na gumagalaw na ang gulong ng iyong kapalaran. Huwag itong baliwalain. Kapag mas pinapansin mo ang mga palatandaan, mas lumalakas ang iyong alignment. At higit sa lahat, huwag magduda. Kung nadarama mo ang mga palatandaan, pagkatiwalaan mo ito. Dahil kapag humarap ka sa silangan at pinakawalan ang iyong panalangin ng may pananampalataya, nagsisimula ng ayusin ng universo ang sarili nito upang dalhin sa iyo ang iyong hiningi. Mga babala at dapat iwasan.
Ngayong alam mo na ang ritual at mga palatandaan, may isang bagay na kasing halaga rin, ang mga babala. Dahil habang ang pagharap sa silangan ay nagpapalakas ng iyong panalangin, may mga puwersa rin na maaaring humadlang dito. Maraming tao ang hindi nakakaalam na kahit ang pinakamalakas na panalangin ay maaaring humina kung may maling nagagawa. Isa, pananalangin ng may pagdududa. Ang unang panganib ay ang pagdududa. Kapag nanalangin ka pero sa isip mo ay iniisip mong, baka hindi ito gumana, nagpapadala ka ng magulong signal sa universo. Para itong pagtatanim ng buto at araw-araw ay hinuhukay para tingnan kung tumutubo. Kailangang matatag ang pananampalataya. Manalangin na parang natanggap mo na ito. Dalawa, pagsasalita ng negatibo. May kapangyarihan ang mga salita. Kung nananalangin ka para sa biyaya, ngunit pagkatapos ay puro reklamo, sumpa, o mga salitang tulad ng, hindi ako magtatagumpay, kinakansi mo mismo ang panalangin mo. Sa kulturang Pilipino, madalas ipaalala ng mga nakatatanda, huwag kang magsalita ng masama laban sa sarili mo. Dahil ang dila mo ang siyang nagbubukas o nagsasara ng pinto ng biyaya. Tatlo, basta na lang humaharap sa mali. Habang pinaparami ng direksyon ang enerhiya, ang pagwawalang bahala dito ay nagkakalat nito. Kung nananalangin ka na nakaharap sa maling direksyon, hindi ibig sabihin na hindi ka naririnig, ngunit hindi kasing lakas ng daloy. Isipin mong nagsasagwan ka laban sa hangin imbes na kasabay nito. Kaya't palaging tandaan na iayon ang iyong sarili. Apat, pagpapapasok ng inggit o panibugho. Isa pang panganib ay ang hayaan mong sakupin ka ng inggit. Kapag tinitignan mo ang biyaya ng iba at nakakaramdam ng pait, hinaharangan mo ang sariling agos ng biyaya. Tulad ng paalala ng ating lola, ang inggit ay parang lason, pinapatay ang sarili mong ani. Sa halip, palihim na batiin ang tagumpay ng iba. Kapag marunong kang magdiwang para sa kanila, inihahanda ng universo ang iyo. Lima, pagkalimot sa pasasalamat. Ang pasasalamat ay hindi lang pangwakas na salita, ito ay susi kapag nakakalimutan mong magpasalamat, unti-unting nagsasara ang pinto ng kasaganaan. Maliit man o malaki ang biyaya, laging magpasalamat. Ipinapakita nito sa universo na handa ka pang tumanggap ng higit. Anim, paggamit ng ritual ng walang paggalang. Ang ritual na ito ay sagrado. Hindi ito panlilinlang o shortcut. Huwag mo itong gamitin na may kasakiman, galit, o layuning makapanakit. Ang universo ay hindi nagbibigay gantimpala sa pagiging makasarili, pinararami lamang nito ang kung anong nasa puso mo. Kung ang panalangin mo ay puno ng pag-ibig, kagalingan, at pag-asa, iyon din ang ibabalik sa iyo. Tandaan, ang direksyon ang nagpapalakas, ngunit ang iyong espiritu ang nagtatakda kung ano ang tutubo. Kapag humarap ka sa silangan ng may pananampalataya, pasasalamat, at dalisay na intensyon, usbong ang iyong manifestations. Ngunit kung negatibidad, pagdududa, o inggit ang dala mo, iyon din ang babalik sa'yo. Kaya maging maingat.
Protektahan ang iyong puso, bantayan ang iyong mga salita, at panatilihing matatag ang iyong pananampalataya. Dahil kapag tama ang pagkakaayon mo, wala nang makahahadlang sa mga biyayang nakalaan para sa iyo. Natuklasan mo na ang isang sagradong katotohanan. Na ang panalangin ay hindi lamang tungkol sa mga salita, kundi pati sa enerhiya, pag-aayon, at direksyon. Bawat panalangin ay naglalabas ng panginginig patungo sa uniberso. At kapag humarap ka sa silangan, ang iyong panalangin ay inaakyat ng mas mataas, dinadala ng mas malakas, at pinararami ng mas mabilis. Tandaan mo ang ibig sabihin nito, hindi ka walang magagawa. Hindi ka nakalimutan. Ang uniberso ay matagal nang naghihintay na maayon ka sa lihim na ito. Mula sa araw na ito, bawat panalangin na iyong gagawin ay maaaring maging tulay tungo sa kasaganaan, kagalingan, at pag-ibig. Ngunit hawakan mo ang tatlong susi: pananampalataya, pagkakapare-pareho, at pasasalamat. Pananampalataya, dahil kung wala nito, nawawalan ng lakas ang iyong mga salita. Pagkakapare-pareho, dahil ang uniberso ay tumutugon sa mga taong laging nagpapatuloy. Pasasalamat, dahil ito ang nagsisilyo ng biyaya at nag-aanyaya ng higit pa. Huwag mong isipin ang ritual na ito bilang komplikado. Simple ito, ngunit makapangyarihan. Harapin ang silangan, buksan ang iyong puso, at sabihin ang iyong katotohanan. Magsindi ng kandila, ibulong ang iyong mga hangarin, at hayaang dalhin ng liwanag ng bukang liwayway ang mga ito sa langit. Kahit mabigat ang iyong problema ngayon, kahit pakiramdam mo ay napapalibutan ka ng dilim, laging tandaan, muling sisikat ang araw. Walang gabing permanente. Walang laban na panghabang buhay. Kapag humarap ka sa silangan, humaharap ka sa mga bagong simula. At ngayon, tapusin natin sa pamamagitan ng mga makapangyarihang afirmasyon. Sabihin ito kasama ko o isulat at ulit-ulitin tuwing umaga. Ang mga salitang ito ay hindi lamang pangungusap, sila ay mga susi ng enerhiya na nagbubukas ng mga pintuan. Afirmasyon. Ako ay nakaayon sa agos ng kasaganaan. Ang aking mga panalangin ay tumataas kasabay ng araw at bumabalik ng pinarami. Araw-araw, ginagabayan ako ng banal na liwanag. Kasama ko ang aking mga ninuno, pinagpapala ang aking paglalakbay. Dumadaloy sa akin ang mga oportunidad ng madali at natural. Puno ako ng pag-ibig, kalusugan at yaman. Pinoprotektahan ako laban sa inggit, negatibidad at pagdududa. Pasasalamat ang bumubuo sa aking puso at biyaya ang bumubuo sa aking buhay. Naririnig ako ng uniberso at bumubukas sa akin ang aking kapalaran. Ngayon, inaangkin ko ang aking mga milagro. Sabihin ang mga salitang ito.
Nang may pananampalataya. Isulat mo sila kung saan mo laging nakikita. Sa bawat pag-ulit, lalo mong pinatitibay ang koneksyon mo sa enerhiya ng manifestation. At maniwala ka rito, hindi kailanman binabalewala ng uniberso ang isang tapat na puso. Ang bawat panalangin iyong ibinubulong habang nakaharap sa silangan ay parang pagtatanim ng binhi sa matabang lupa. Sa tamang panahon, pag-aalaga, at pananampalataya, ang binhing iyon ay magiging ani ng biyaya. Kaya bumangon ka araw-araw ng may pag-asa. Magsindi ng kandila. Humarap sa silangan. Sabihin ang iyong mga hangarin ng may kumpiyansa. At panoorin kung paanong tutugon ang uniberso sa mga paraang mas maganda kaysa sa iyong inakala. Ang iyong kapalaran ay hindi malayo, ito ay unti-unti nang nagbubukas. Angkinin ito ngayon. Paniwalaan ito ngayon. At hayaang ang bawat panalangin mula sa sandaling ito ay magbukas ng pintuan ng kasaganaan, pag-ibig, at kapayapaan sa iyong buhay.